Ito po pala nga ni guys yung mga naging kaganapan namin sa tubigan. Nagtabas lamang po nga ako ng pilapil diyan. Sobra po ang daming damo. Tinulungan ko na rin po pala nga ni sa paghila ng kubuta. Magandang araw po pala sa inyo. I'm Napalaog Lang Channel and welcome to my vlog. Nais ko lang po nga ipakita sa inyo ang probinsya ng Marinduque. Ngayong araw po pala nga ni, nairi kami sa tubigan upang magparado at ilang araw na nga ni pong nag-ulan-ulan. Napakalakas nga ni po ng ulan noong nakaraang gabi kaya naman gulpin dami po ng tubig ngayon. Tinatanggal ko lang po nga ni Diyan yung aking tinabas nung nakaraan para pag dinaan po ng kubuta ay maging malinis na. Sadya nga ni napakaganda ng panahon ngayon at hindi masyadong kainitan. Dini nga ni po sa probinsya ng Marinduque, ang pangunahing kinabubuhay ng mga tao dini ay ang pagtatanim ng palay. Dini nga ni po sa amin na hindi magandang ani nung nakaraan gawa ng inabutan po ng tagtuyo. At sana nga ni po ngayon nibiyaan kami ng mga dang-ani. Inyo din po palang i-comment sa comment section ng inyong probinsya kung saan po nakakaabot itong video na ito. Nagtabas lamang po nga ni ako ng pilapil diyan at ito po hindi na natatabasan nung nakaraan pa dahil gulpin dami ng damo. At para maging malinis at maganda itong tingnan kapag ito ay nilinis na ng ating kubuta. Napakakatingani po ng mga damo dito kaya naman ako nakasambra at nakajogging pants pa. Muntik na nga po ako magtingkaong diyan gawa ng pinilit ko po yung aking sarili sa kanya. Nahugot pa eh. Nilagyan ko nga po ng putik yung pinakandaanan ng tubig diyan gawa ng ere po'y mapuno at ere aarduin ng kubuta. Ako po nga ni isaludo sa mga magsaka sa Marinduque at pati na rin po sa ibang probinsya. Nagpahinga lamang po nga ni ako diyan na sadyang mainit na at kakumain ng mala ng tubig at maga merienda muna. Napakaganda nga ni magtahan-tahan dinis sa gitna ng tubigan at masilayan man lamang ang iyong kagandahan. Nagaon pa ay perfect man din. Akin po pala nga ni kasama ang aking lolahin diyan at kahit naman po ganyan ang aking lola ay talaga napakalakas po ng kanyang katawan. Pagkatapos ko nga ni po magmerenda diyan ay agad ko pong tinabasan iring gilid ng may kubo ng aming nagatambayan at nagapahingahan. Ito nga ni po ang aking inuna sa paglinis gawa ng ito po yung aming madalas na tinatambayan para po ito ay maging malinis na. Ako nga ni po ay tinawag na aking tituhin gawa ng magaputulong daw po sa, sa paghila ng kanyang kubuta. Akin po palang tinulungan na aking tituhin diyan sa paghila ng kanyang kubuta. At para nga ni po makasalunga din sa may puno ng amuras kung tawagin sa amin. Medyo may kataasan nga ni po ang ibang bahagi ng daanan kaya di po namin pinadaan sa may bandang itaas. Nang makasalungan na nga ni po ay agad po akong bumalik din sa aking inagatabasan para po matapos na at marami-rami po pala nga ni aking agatabasan. Ang mga damo po pala nga ni din na inatabas ko ay madalas kinakain ng mga alagang hayop tulad na lang ng baka at kalabaw. Isa rin nga ni po ito sa inakumpay ng mga taga din sa amin upang makakain ng kanilang mga hayop. At talaga namang gustong gusto po ito ng mga hayop gawa ng ito po sariwa at berdeng berde pa.
Sadya nga ni po tumitindi ng araw diyan at ako muna nagpahinga sa may bandang gilid. Kakumain ng malamang ulit ng tubig. Sadya nga ni po napakaganda po ng ating mga magsasaka ngayon gawa na may mga gamit na po pala silang makinarya. Ito po pala nga ni yung inatawag sa amin na kilikid. At sa pamamagitan nga ni po ng mga bagong makinarya ay napapabilis po at napapaganda po ang ating pagtatrabaho sa bukirin. Hanggang dito lang po muna guys for today's video. Gawa ng matanghalan po yung magapakan na pa po sa bahay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam!